Mga karosa, paano kung sabihin ko sa inyo na ang love story na akala natin ay simpleng kwento lang ng dalawang taong nagmamahalan, ay isa palang bahagi ng mas malaki at mas komplikadong kwento ng politika, negosyo at kapangyarihan? Ngayon, sisilipin natin ang tanong na bumabalot sa maraming isip. Ano nga ba ang totoong papel ni Maine Mendoza sa political dynasty ng pamilya Atayde? Pero bago ang lahat, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bago nating kwento. At syempre, i-comment nyo rin ang inyong opinion pagkatapos panoorin ang buong video. Maine Mendoza, kilala natin siya bilang Yaya Dub na naging fenomeno sa Eat Bulaga, isang babae na mula sa simpleng pamilya, lumaban, at naging isa sa pinakamalakas na pangalan sa industriya ng showbiz. Sylvia Sanchez, isa sa pinakamatatag na aktres sa bansa, isang haligi ng drama, at higit sa lahat, ina ng aktor, at ngayon ay politiko na si Arjo Atayde. Nang nagsimula ang relasyon nina Arjo at Maine, maraming fans ang nagulat. Ang ilan ay natuwa, ang iba naman ay nagduda. Pero sa huli, humantong ito sa kasal. At dito na nagsimulang masangkot ang pangalan ni Maine, hindi lang sa showbiz, kundi pati sa mas komplikadong mundo ng politika. Kasi, mga karosa, hindi lang basta asawa si Maine. Naging manugang siya ng isang pamilya na unti-unting lumalawak ang impluwensya sa politika. Si Arjo Atayde, anak ni Sylvia Sanchez, ay hindi lang basta artista. Siya ngayon ay isa ng halal na congressman sa Quezon City. At tulad ng ibang pamilyang nasa politika, hindi maiiwasan ang usapan tungkol sa political dynasty. At dito, pumapasok ang malaking tanong, kung may isang tahimik ngunit napakalakas na impluwensya na nakadikit kay Arjo. Hindi ba't si Maine Mendoza iyon? Isipin nyo, mga karosa, si Maine, isang sikat na artista, influencer, at endorser na pinagkakatiwalaan ng publiko. Sa tuwing lumalabas ang pangalan niya, dala niya ang tiwala at imahe ng milyon-milyong Pilipino. Hindi ba't malaking tulong iyon sa isang pamilya na may ambisyong palakasin ang kanilang political dynasty? Hindi man diretsong nakikialam si Maine sa politika, hindi rin natin pwedeng i-deny ang tahimik pero matinding kapangyarihan niya. Una, influence sa masa. Ang pagiging wholesome at clean image niya ay nagdadala ng positibong reputasyon sa pamilya Atayde. Ikalawa, negosyo at endorsements.
Dahil sa dami ng brands na hawak ni Maine, dumadaloy ang pera at kredibilidad. Isang malaking bentahe kung iisipin na ang politika ay laging nakatali sa pondo. 3. Public perception. Sa mata ng mga tao, ang isang pamilya na may Maine Mendoza bilang manugang ay nagiging mas relatable at mas katanggap-tanggap. Mga karosa, hindi ba't iyon mismo ang definition ng soft power? Si Sylvia naman, bilang ina, ay matagal nang sanay sa spotlight. Ngunit ngayong may political career na ang anak niya, mas malaki ang pressure. At dito nakikita ang dynamics nila ni Maine. Sylvia equals haligi ng pamilya, protector, na may dalang panibagong impluwensya. Hindi natin masasabi kung may tensyon o wala, pero hindi rin maikakaila na sa bawat galaw ng pamilya Atayde, nagiging bahagi ng usapan si Maine. Mga karosa, ito ang matagal ng pattern sa Pilipinas. Showbiz at politika, laging magkadikit. Laging may mga artista na napupunta sa gobyerno at mga politiko na lumalapit sa showbiz para sa imahe at boto. Kung iisipin, si Maine Mendoza ay nasa gitna ng dalawang mundong ito. Ang mundo ng kasikatan at ang mundo ng kapangyarihan. Kaya ang tanong, siya ba ay simpleng asawa lamang o siya na ang bagong mukha na magpapalakas sa political dynasty ng pamilya Atayde? Mga karosa, malinaw na hindi na simpleng love story ang koneksyon nina Maine Mendoza at Sylvia Sanchez. Ito ay kwento ng pamilya, politika at kapangyarihan. Kaya ngayon, gusto kong itanong sa inyo. Ano sa tingin niyo ang totoong papel ni Maine Mendoza sa political dynasty ng pamilya Atayde? Siya ba ay simpleng manugang lamang o isa ng tahimik na reyna ng bagong henerasyon ng politika? I-comment nyo na ang inyong opinyon sa baba at huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito. At syempre, mag-subscribe na kayo para sa iba pang matitinding kwento na ihahain natin dito sa Aling Rosa. Maraming salamat, mga karosa, at hanggang sa susunod nating kwento.